Ito yung butoong 11,088.
Ayaw. Pwede bang makita, sir?
Nasaan yung parang tatlo?
Ayaw.
Takot ka rin pala paring makatay dito. Ano,
Eh, uwi ko na nga sana, eh, diretso na ako pa uwi.
Ano?
Ito po yung pupula namin. Ito yung aanin ng 1,002.
Sir Jojo, makita mo, pulang-pula. Kasing pula ng labi ng kumari ko.
Magkano ba isang lata niyan, sir?
1.8.
Kung ayan oh.
1.8 na lang.
88.
Oh, tanggalin mo yung
Tanggalan mo yun. Hatiin mong ganyan, di 1.8. Oh, yan. Ito, susubukan natin.
Ilang gram ba yan?
Ayan.
75 days lang pala yung ganyan eh.
Yung
Durkon.
Yan.
Ay, thank you.
Ba't ayaw mo ba nang mauna kang umani ganun ko siya?
Ay, pare, dahil kasi isasabay ko
Wala na ako sa araw eh.
Sasabay ko kasi yung una ko yung Red Dragon ipupula muna.
Ayan, mga kaibigan, Condor.
Para sa pag-ani, mag-aabot.
Tatlong lata ba yan?
Nakailan?
Naka, kung siya eh, 100 na. Pero nakapagbigay pa sa kapatid niya ng punla, hindi naman na tanong lahat eh.
Hindi na itanim lahat. Naka 188.
Naka 188 siya ng inani. Naka Oh, 188.
Blurred.
Sorry ass DJ.
You can get some.
Ayan mga kaibigan, Onion 88. Para po sa inyong lahat. At yan po ang inyong abangan. Pagdidirect. Yan na po yung buto. Kaya mga kaibigan, at meron pong dumating na bisita. Naghatid po ng buto ng sibuyas. Yun po yung Onion 88. Condor.
Ilang days na pare?
Yeah.
Ayos lang, ganyan eh. Tama niyo na rin, bibikin. Oo.
Lain.
Kakatayin ko si vlogger.
Pare, sabi mo.
Di ba dragon? Di dragon fruit? Fruit talaga. Fruit dragon.
Fruit giant.
Giant, ay, fruit giant.
Pagka pare ko, eh, kalabit natin yung ilalim. Eh, pikit natin ang
Pwede pang ipikit yun. Pwede pang dumit kaya pare yun.
Yasan.
Alanganin pang dumit, no?
Lilitan na lang natin ng konti.
Daman lang ko mapangdumit nga may imbento damay.
Magkaganon na yung kuno. Yung, Hindi, at saka yung labasan ng buto.
Patos. Oo.
Yung dalawa. Magkaganyan na.
Hindi kaya pare, medyo maluwang din ang Kaya lang yung plat.
Pagka, hindi,
Oo, yung plat lang. Malalaglag na yung malalaglag na yung tawag doon, yung gulong.
Ay, wala nang problema. Di pagitnaan mo yung plat.
Yung gulong ng dalawang gano'n, no?
Duwang gulong.
Hindi ah. Yung gulong niya, ilaglag mo na sa plat. Sa itok mo na doon ipadaan.
Ayun ang nagtatabon eh. Magkatapat yung
Hindi, pasundan mo na ng tao.
Sigurado mo, tutubo mo sa sidewalk.
Ganda ng tere ko. Tubo ah. Ako, nasa sidewalk ka.
Ay, wala ka na problemang magpatubig.
Ah, wala.
Pag dumaan yung tubig, ayos na.
Oh, naku, sir, pero doon dalawa. Sidewalk lang yan. Gawin.
Yung sa akin, medyo di baling ka pala. Yung dating
Kaya naman pare yung direct ng Pangasinan, hindi pa gumagamit ng gano'n.
Ay, oo, ay, malalapad dun eh.
Tabog tanim.
Tabog.
Tabog tanim.
Tabog tanim.
Bawasan mo na lang pagka
Tabog pok nito eh. Tingnan mo naman pag gumana. Isenta lang pasit agad. No umani mo, ay, may siya nga diretso kasi lang, eh, 10 nga supot.
Tama-tama, namili sa San Antonio pala yung si Ana na, si Ana dyan sa, Doon sa papunta sa akin doon.
Oo, doon sa Batangas. Oo, sa may daan daw.
Ay, yung papasok lang.
Imbis na taon-taon nabibigyan pa mga demo, wala na.
Ang pagka, Pagka gumandagad na ang panahon, lilibot daw ata yung mga bata eh.
Kaya ko, kako pare ko eh, para lalong maengganyo yung si kumare ko. Yung ngayon, huwag kang mag-ordinaryong
Yun, mga kaibigan.
Kunti lang naman ang tinaasan doon sa ordinary saka sa
Ayan po mga kaibigan, Onion 88 brand Condor. Ayan. Para po sa inyong lahat, inyong abangan yan. Ayan. Mga kaibigan,
Para yung sa may lungkot.
Number 15, 21 Street, Barangay Tagumpay, Cubao, Quezon City, 1109. Quality product. Ayan. Para sa inyong lahat.
Lang dati pa rin. Pang 5 taon na ngayon. Magmula nung ginalaw na
Parang butas, alam ko, eh, yun eh, oh, dati.
Yan ang mga samahang buhay bukid.
Pang 5 taong nagalaw na ngayon. Dahil kasi 3 taon si Uncle Roman dyan.
Tayo magawa na.
Isang taon na nagpabwis ko. Tapos ngayon ko lang makukanan.
Kaya na si Kondo na. Saka tayo magluto.
Yan. Dito kayo mamaya, sir. Pipicturean ko kayo mamaya dyan.
Uwi na ba? Uwi na di ba ka mo? Wala ka po
<clears throat> Dito kayo mamaya, oh. Hawak nyo yung kwan, buto ng sibuyas. Pipicturan ko kayo dyan.
Down, sa tabing bahay down. Patay na ah. Laglag na yung dahon. Yung pinagkukuha namin na ita.
Oh, isa. Oh, hawakan mo. Yan. Pinapagalit niyo ako. Isa.
Ito pambukas.
Dalawa. Tatlo. O, kape. <clears throat> Kunin mo yung kwan.
Kaya mga tambay dyan, ang kayo.
Kaya na kano nga kurimaus.
Kuha tayo pa, ubra pa basta.
Ano yan? Ginataan niya o glamais? Ay, mali.
Ginataan mo yan, ah.
Kaya trabaho din ay.
Nalilito yung kanyo, ah. Ano, nalilito na ako, ah. Nay, nay.
Oh, di naman kaya na pa ni Mamang.
O di magginata na lang muna, ah. Bukas na yung maglamais. Oh, sige, sige, sige. <clears throat> Ano yan, remote?
Remote. Sa mga text ka lang, text, remote na pala ini bulsa mo.
Ano pa lang?
Asa, pakita mo? <laughs> Remote. <laughs> Remote.
Remote niya.
Akala cellphone.
Pangkajay.
Kurayan na kayo ito yun, ah.
Tang kano kamutay.
Iti kami gurayan. Sige, iti kami gurayan.
Ang kalitsyad, pangkajay.
Jay.
Jay.
Dino, Jay?
Pisto lang, ibayad natin eh.
Pwesto nga.
Ito na sa may taron-taon.
Pagar ko ita.
Una raw, taglutaw.
Oo.
Hindi tayo.
O, di sige. Ay, apo.
Tawa na ka tuloy ng gobyerno eh.
Kaya mo. <laughs> Hey, what's up, mga kaibigan? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Batang Laking Sorge, Buhay Bukid. Mga kaibigan, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. At yun nga po, nag-email na naman sa akin si YouTube na i-apply ko na ng monetize ang aming YouTube channel. At mga kaibigan, meron pong dumating na bisita. Ayan. Meron po siyang dalang variety, Onion 88. At ang kanyang brand, Condor. Ayan po, mga kaibigan, susubukan po namin yan dito sa lupain ni Mr. Rustico Alvarez. At yan po ang inyong abangan, mga kaibigan, ang mga diskarteng malupit at mga diskarteng sikreto. Papakita namin sa inyong lahat yan at kahit abutin po kami ng gabi dito sa bukid. At para po sa inyong lahat, ya-actual po namin yan. Yan nga po yung sabi ko kahapon, hinding-hindi po namin yan ipagkakadimot ang mga kaalaman sa buhay bukid. Ayan po, at para po sa inyong lahat yan, sa mga gustong matuto. At i-share po namin lahat yan. Yan po, maraming salamat at magandang umaga.